Isang konsehal ang nagsampa ng reklamong rape laban sa kapwa niya konsehal sa Batangas. Nangyari umano ang panghahalay nang makitulog ang dalawa sa bahay ng kanilang kaibigang konsehal matapos dumalo sa isang seminar sa Quezon City. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Galit ang nararamdaman ngayon ng twenty anyos si Rose, hindi tunay na pangalan, at konsehal San Pascual, Batangas. Ito'y matapos umano siyang halayin ng isa ring konsehal mula naman sa Lipa, Batangas na nakilalang si Donato Pat Monmonfero. Kabilang ang biktima at ang suspect sa mga bagitong opisyal na dumalo ng seminar noong June twenty-eight sa Quezon City tungkol sa paggawa ng batas. Sa salaysay ni Rose, pagkatapos ng seminar ay nakitulog umano siya sa bahay ng kilala niyang konsehal kung saan din nakituloy ang suspect. Bandang alas sais ng umaga, naramdaman raw ni Rose na may humahalik sa kanya at sa kanyang pagdilat, nakita niyang nakapatong sa kanya ang suspect.
Nanlaban ako, lahat ng bagay gagawin ko para lang makaalis doon. Nakatakbo ko. Tinawagan ko kung sino yung mga pinakamalalapit na pwede kong mahinga ng tulong. Tinawagan ko yung katulong na nagwawalis sa labas ng bahay.
Ang pangyayaring ito nagdulot kay Rose ng malaking trauma at pangamba sa kanyang seguridad.
Natatakot ako, pero kailangan natin maging matapang para ipaglaban natin kung ano yung tama. Pinaglalaban ko yung karapatan ko at laban din to ng lahat ng kababaihan.
Nitong nakaraang linggo, nagsampa ng rape by sexual assault ang kampo ni Rose sa Quezon City Prosecutor's Office.
Matapos namin i-prepare yung mga documents, nagsumailalim siya sa mga medical examinations, meron na kami mga blotter reports, ano. Ngayon, nag-prepare na kami ng ah, complaint. Yung complaint natin is ah, complaint for rape or under doon sa sexual assault. Sa pag, ah, pagdadaos ng mga preliminary investigations, ah, uusad ang kaso natin.
Sinubukan namin hingan ng panig ang kampo ni Konsehal Monfero, ngunit hindi siya sumasagot sa aming mga tawag. Kaakibat ng responsibilidad ng isang opisyal ng gobyerno ang pagiging tapat at magandang ehemplo. Kaya sino mang nahalal sa pwesto na masasangkot sa panghahalay at iba pang krimen ay maaaring sampahan ng ombudsman ng kasong administratibo.
Isa sa mga powers ng ombudsman ay mag-imbestiga ng mga acts uh, kung saan uh, ito ay uh, um, improper, illegal, uh, inefficient, at saka unjust.
Maaaring sampahan ng kaso ang nagkasalang opisyal ng gobyerno ay sa Revised Penal Code, Local Government Code at Civil Code. Maaari rin silang matanggal sa pwesto. Ian Cruz, G M A News.